Paano kung ang tanging taong pilit mong minahal sa katahimikan ay siyang taong sinunog ng katotohanang tinago mo? Paano kung isang lihim na matagal mong iningatan, ang siyang tuluyang babasag sa puso niyang ikaw mismo ang nag-alaga? At sa dulo ng lahat, karapat-dapat ka pa ba sa pag-ibig na hindi mo kayang akuin? Hindi niya alam kung kailan nagsimula ang lahat. Hindi rin niya napansin kung gaano nakahaba ang mga gabing ginugol niya kakasilip sa babaeng mahal niya, pero hindi niya masabing minamahal niya siya. Ang pangalan niya ay Elias Marquez, isang kilalang C E O na halos lahat ay kasunod ang yapak, maliban sa kanya. Araw-araw, milyon ang nakatingin sa kanya, pero isang babae lang ang hindi makatingin ng diretsyo, at iyon ang taong gusto niyang protektahan ng higit sa sarili niya. Ang babaeng iyon ay si Mira Santos, isang simpleng empleyada sa creative department ng kumpanya. Tahimik, magaling sa trabaho, masipag, pero bitbit ang isang lungkot sa mga mata na kay tagal niyang pilit unawain. Parang may dalang bigat si Mira na ayaw mabitawan, at sa hindi maipaliwanag na dahilan, si Elias ang palaging nakakaramdam nito. Lingid sa lahat, si Elias ay laging nasa likod ng bawat pangyayaring nagpapagaan ng buhay ni Mira. Kung may crucial na reporting, sinisigurado niyang hindi iyon mapupunta sa araw na pagod si Mira. Kung may mga harsh na clients, tahimik niyang pinapadala ang isa sa mga trusted managers para kunin ang pressure. At kung minsan, kahit walang nakakaalam, ipinapadeliver niya ng libreng pagkain sa buong department, but deep inside, alam niyang para kay Mira talaga ang lahat. Pero kahit gaano niya gustong lumapit, lagi siyang bumabalik sa katotohanang hindi niya dapat gawin. Dahil ang isang C E O na tulad niya, na may pangalan at reputasyon, ay hindi dapat magkaroon ng emosyon para sa isang simpleng empleyada. At higit sa lahat, dahil sa isang lihim na matagal na niyang tinatago. Isang katotohanang alam niyang sisira sa puso ni Mira, oras na malaman niya. Isang gabi, habang naglalakad si Mira pauwi, nadaanan siya ni Elias na papalabas ng opisina. Nakita niya ang babae, nakayuko, mabagal ang lakad, parang pasan ang mundo. Hindi niya mapigilan ang sarili. "Miss Santos," tawag niya ng marahan. Nagulat si Mira, halos malaglag ang hawak na folder. "Sir Elias, good evening po." "Good evening," tugon niya, halatang pinipigilan ang kaba. "Mukhang pagod ka. May nangyari ba?" Umiling si Mira at ngumiti ng pilit. "No po, sir. Just a long day." Gusto niyang sabihin, "I know. I've been watching. I can see the heaviness in your eyes." Pero hindi pwede. Hindi dapat. "Kailangan mo ba ng ride?" tanong niya sa halip. "Nako, hindi na po, sir. Ayokong makaabala," mahina pero magalang na sagot nito. Napangiti si Elias ng bahagya, isang ngiti ng taong sanay tumanggap ng respeto, pero bihirang makatanggap ng pag-aalala. "You're not an inconvenience, Mira," sagot niya, pero agad niyang kinagat ang dila niya. Too personal. Too genuine. Nagkibit balikat lang si Mira. "Okay lang po talaga, sir. Kaya ko po."
At doon na siya naglakad palayo. At doon na rin nagsimulang masaktan si Elias sa sarili niyang distansya. She refuses help maybe because made myself too unreachable. Kinabukasan, maaga niyang pinacheck sa E A ang workload ni Mira. Hindi niya dapat ginagawa pero hindi niya mapigilan. Nang makita niya ang report, naguluhan at nag-init ang mata niya. Si Mira pala ang pinakamaraming urgent revisions at extra tasks na hindi naman dapat kanya. Agad niya itong pinatawag sa opisina. Nang pumasok si Mira, halatang kinakabahan. "Sir, may nagawa po ba akong mali?" Tumayo si Elias, dahan-dahang huminga. "Ikaw pa. Ikaw ang isa sa pinakamaasahan dito." Nagulat si Mira pero hindi nagsalita. "Pero bakit ikaw ang may pinakabigat na load?" tanong niya, may bahid ng inis ang tono. Ah, yumuko si Mira. "Sir, ako na po kasi ang pumipili noon. Para hindi na po mapagod ang iba." Nag-iba ang tingin ni Elias. She burdens herself to protect others. "Mira," marahan niyang sabi. "Hindi mo kailangang akuin ang lahat. You deserve to rest too." Doon, doon niya nakita ang unang pagbitak sa lakas ni Mira. "Sir," mahina nitong bulong, "minsan kasi mas madaling buhatin ang trabaho kaysa ang mga bagay na hindi ko masabi." Natigilan si Elias. May gustong sumigaw sa loob niya. "Tell me. Please. Let me carry it for you." Pero hindi siya pwede. Dahil sa likod ng lahat ng kabutihang ipinakita niya, may nakatagong katotohanan na hindi niya masabi. At iyon ang lihim na unti-unti na niyang kinakatakutan. Sumunod na mga araw, naging mas malapit si Mira kay Elias, hindi bilang boss at empleyado, kundi bilang dalawang taong parehong may itinatagong kwento. Hindi nila sinasadya, pero may mga gabing sila lang ang natitira sa opisina, tahimik na nagtatrabaho, pero may hindi maipaliwanag na koneksyon. Minsan, bigla na lang magsasalita si Mira nang hindi sinasadya. "Sir, masarap pala magtrabaho ng may taong naniniwala sa'yo," biro nito. At sa bawat ganitong salita, pakiramdam ni Elias, unti-unting bumibitaw ang mga pader niya. Until one night, isang gabing uulan na naman, narinig niya si Mira na umiiyak sa fire exit. Hindi niya ito dapat lapitan. Hindi niya dapat hayaan ang sarili niya na masangkot. Pero hindi niya matiis. "Mira," mahinahon niyang tawag. Nanlaki ang mata ng babae. "Sir, pasensya na po. Hindi ko po sinasadya." "It's okay," putol niya saka lumapit. "What's wrong?" At doon, unti-unting bumigay si Mira. "Sir, balak ko na pong mag-resign." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Elias. "Eli," mahina niyang tanong. "Pagod na po ako hindi sa trabaho kundi sa buhay. Parang lahat na lang pong tao sa paligid ko may inaabangan na pagkakamali ko. Yung iba may sinusumbat. Yung iba may gustong makuha." Huminga siya ng malalim. "At yung taong sana'y nandyan, iniwan ako sa gitna ng bagyo." Kumaripas ang tibok ng puso ni Elias.
"Who?" bulong niya. Dahan-dahang tumingin si Mira sa mga mata niya. "Ang taong hindi ko alam kung bakit bigla na lang nawala, pero siya pa rin ang hindi ko kayang kalimutan." Napakapit si Elias sa railing. Someone hurt her. Someone left her. Someone she loved. At mas masakit dahil hindi siya ang taong iyon. Pero higit sa lahat, dahil alam niya kung sino. Ang taong iyon ay konektado sa lihim na tinatago niya. "Mira," bulong niya, halos hindi makalabas ang boses. "I'm sorry." "Sorry saan po?" tanong niya. "For loving you in silence. For wanting to protect you but failing. For knowing the truth behind your pain and not telling you all this time." Pero walang lumabas na salita. Pinili niyang manahimik. Lumipas pa ang ilang araw, at bagamat nagkikita sila, may bigat na sa pagitan nila. Mira smiled less. Elias watched more from distance. At ang tahimik na pag-ibig niya ay unti-unti nang nagiging lason, dahil bawat sandaling hindi niya sinasabi ang katotohanan, mas lalong sumusugat sa puso niya ang mga mata ni Mira na naghihintay ng sagot na hindi niya maibigay. Isang hapon, nahulog ang isang lumang brown envelope sa ear desk. Wala namang kakaiba, pero may nakalagay. "For Lee Marquez, confidential. Regarding employee, Mira Santos." Nabigla siya. Kinuha niya agad iyon at binuksan sa opisina. At doon parang nawasak ang lahat. Inside the envelope was a report. A family background. A past record. And a name. Name he knew very, very well. Name that tied Mira's deepest wound to the very secret he kept all these years. Dahan-dahang napaupo si Elias, nanghihina ang kamay. Napatingin siya sa picture sa file. It was Mira. Beside her picture was another man's name. Isang taong matagal nang may kasalanan kay Mira. Isang taong naging dahilan ng pagkawala nito ng tiwala sa pag-ibig. At ang taong iyon ay kapatid niya. At doon, alam ni Elias. Ang lihim na matagal niyang tinatago ang mismong lihim na tuluyang makakasira sa puso ni Mira oras na malaman niya. At doon nagsimula ang tunay na bangungot niya. Hindi alam ni Elias kung ilang minuto siyang nakatulala sa brown envelope. Pakiramdam niya ay unti-unting hinihila ang dibdib niya pababa, parang may mabigat na batong nakadagan sa puso niya. Ilang beses niyang binalik-balikan ang dokumento, baka sakaling nagkamali lang ang mata niya, pero hindi. Nandoon talaga. Malinaw. Hindi maitatago. Pangalan ng kapatid niya. At pangalan ni Mira. Magkadikit sa iisang nakaraan. At sa ibabang bahagi isang pahayag. Victim of emotional manipulation and abandonment Eli. Sinara niya agad ang papel, nanginginig. Hindi niya kayang basahin ng buo.
Hindi niya kayang tanggapin na ang taong iniwan si Mira sa gitna ng unos ay sariling dugo niya. At siya, si Elias, ang taong nagtatago ng lahat ng ito. Dahil sa isang gabi, taon na ang nakalipas, nang magmakaawa ang kapatid niya na itago niya ang katotohanan. Ito ang kapatid niyang ilang beses niyang pinagtanggol, pinaglaban, at pinatawad, kahit paulit-ulit itong nagkakamali. At bilang panganay, bilang taong madaling maawa, ginawa niya ito, kahit hindi niya alam kung anong pusang itinatali niya sa leeg niya. Hindi niya akalaing babalik ang lahat sa pamamagitan ng isang babaeng hindi niya sinasadyang mahalin. At ngayon, ang pag-ibig niyang tahimik ay nagiging pagkakulong. Hindi dahil mali ang nararamdaman niya, kundi dahil ang pag-ibig niyang ito ay may kasamang kasalanan. At least, sa paningin niya. Kinabukasan, pagpasok ni Mira sa opisina, ramdam ni Elias ang panginginig ng dibdib niya. Para siyang hindi makahinga nang makita niya ang magaan na ngiti nito, kahit may halong pagod. Para bang sasabog ang puso niya sa bigat ng truth na alam niya, pero hindi niya masabi. "Good morning, sir," bati ni Mira, may lambing na sanay na sa boses. "Good morning," pilit niyang sagot. Halata ni Mira ang kakaiba. Halata sa mata, sa kilos, sa tahimik na buntong hininga. "Sir, may problema po ba?" tanong niya, lumapit ng bahagya. At doon, tumingin si Elias sa kanya, may takot, may pangamba, may pag-ibig na hindi niya maamin. "Mira, may kailangan tayong pag-usapan," mahina niyang sabi. Sa loob ng opisina niya, naupo si Mira, nakatingin sa mga kamay niya. Hinihintay ang sasabihin niya. Hinihintay ang sagot na hindi niya alam kung paano sisimulan. "Sir, you're scaring me," bulong ni Mira. Napapikit si Elias. Sa loob-loob niya, hindi dapat ikaw ang matakot, ako dapat. Pero kailangan na. "May natanggap akong confidential file," simula niya. Tumango si Mira. "About?" Huminga siya ng malalim. "About you." Nag-iba ang mukha ni Mira. Hindi pagkatakot. Hindi galit. Kundi alinlangan. "Sir, wala na po akong ibang sikreto pa. Lahat ng dapat kong kalimutan, iniwan ko na sa likod." Pero hindi. Hindi niya pa alam. "Mira," seryoso niyang sabi, "this is about someone from your past." Dahan-dahang nanlaki ang mata ni Mira. At doon, doon niya nakita ang pamilyar na takot sa likod ng mga mata ng babaeng ilang beses nang nasaktan ng tadhana. "Sino?" bulong ni Mira. "Sino ang nasa file?" Hindi siya agad sumagot. At iyon ang unang crack sa pundasyon ng tiwala sa pagitan nila. "Sir," ulit ni Mira, mas madiin, "sino?" "Mira, my brother." Para siyang binuhusan ng nagyelong ulan. Para siyang tumigil ang mundo. Hindi nakapagsalita si Mira. Hindi man lang huminga.
Parang nakikita ni Elias ang pag-alog ng kaluluwa niya. Hindi niya masagot, hindi niya alam kung ano pang dapat niyang sabihin. At nang sa wakas huminga si Mira, marahan, mabagal, nanginginig tumingin siya kay Elias nang may halong sakit at hindi makapaniwala. Sir, ano pong ibig sabihin niyan? Nasa file na ikaw ang iniwan niyang babae, halos pabulong na sabi ni Elias. Nanigas ang katawan ni Mira. Unti-unti, tumulong ang luha sa mata niya kahit pinipigilan niya. Kapatid niyo, bulong niya. Kapatid niyo ang taong ang taong nangako, tapos iniwan ako. Siya ang dahilan kung bakit ako nagduda sa sarili ko. Siya yung tinakasan ako ng hindi man lang nilingon. At sa bawat salita niya, parang tinutusok ang dibdib ni Elias. Yes, at alam ko, sagot niya. Napapikit si Mira, napahawak sa dibdib. Ano pong sabi ninyo? Alam ko, ulit niya, mas mahina. At doon na tuluyang nabasag si Mira. Sir Elias, nanginginig ang boses niya, alam niyo na pala noon pa. Hindi siya nakaimik. Kahit gusto niyang sumagot, wala siyang pwedeng sabihin na hindi magiging kasalanan. You knew, tanong ni Mira, mas malakas, mas may sakit. All this time you knew what he did to me. Mira. Then mali, halos sigaw niya, pero hindi galit, kundi sakit. Bakit hindi niyo sinabi? Bakit niyo hinayaan na araw-araw, may dala pa akong sugat na gawa ng kapatid niyo? Tumayo si Elias, nanginginig ang kamay. Because hindi niya matapos ang pangungusap. Because I promised him. Umiling si Mira, mabilis, sunod-sunod. Promise? Mas mahalaga ang pangako niyo sa kanya kaysa sa katotohanan na dapat kong malaman. Hindi ganun. Then ano, pumutok ang boses ni Mira. Ano ang dahilan? Sabihin niyo po sa akin, sir. Sabihin niyo kung bakit kailangan kong magdusa ng mag-isa habang alam niyo naman pala ang lahat. At doon, doon nangyari ang hindi niya dapat sabihin. Mira, because the day I found out what he did to you was also the same day, realized I was falling in love with you. Tumigil ang paghinga ni Mira. Parang hindi niya naintindihan. Parang hindi niya naiproseso agad. At nang dumating ang katotohanan sa isip niya, isang piraso ng puso niya ang tuluyang nabasag. You loved me, bulong niya, halos wala ng boses. But you hid the truth from me. Napahawak si Elias sa ulo, hindi alam ang gagawin. Yes. And I hated myself for it every single day. Muling pumatak ang luha ni Mira. Hindi ito malakas, hindi ito iyak, kundi isang tahimik na paghihingalo ng pusong pagod na pagod na. Sir Elias, you should have told me. I know, mahina niyang tugon. I was scared. Na ano, nanginginig ang boses ni Mira. Na masisira ako. O na mawala ako sa inyo. Hindi siya nakasagot. At iyon na ang sagot.
Tumayo si Mira, mabagal, parang nawalan ng lakas ang tuhod. "You know what hurts the most," bulong niya. "Na sa wakas may taong nagmamahal sa akin. Pero siya rin ang taong nagdala ng katotohanan na pinakasisira sa buhay ko. Mira, please." Pero umatras siya. "Hindi ko po kayo masisi kung minahal niyo ako. Pero hindi ko rin po kayang patawarin na mahal niyo ako habang tinatago ang bagay na ito." At doon siya tuluyang lumakad palabas, hindi tumitingin, hindi lumilingon. At si Elias, naiwan sa opisina, hawak ang papel na sumira sa lahat. Lumipas ang mga araw. Hindi pumasok si Mira. Hindi siya nag-message. Hindi niya sinagot ang tawag. Hindi man lang nagpaalam kung babalik pa. At si Elias, araw-araw, bumabalik sa upuang iyon, bitbit ang pakiramdam na parang may nawawala sa mundo niya. Isang gabi, habang nakaupo siya sa harap ng malaking window ng opisina, tumingin siya sa syudad na puno ng ilaw pero wala siyang makita. Para siyang bulag sa gitna ng liwanag. "What have I done?" bulong niya, paulit-ulit. Napahawak siya sa dibdib, ramdam ang kirot na hindi niya alam na posible pala. Sa wakas, pinatawag niya ang kapatid niya. At sa unang tingin pa lang, nagdilim na ang mga mata ni Elias. "Anong ginawa mo kay Mira?" tanong niya, puno ng galit. Nakatayo si Leon, ang kapatid niya, na parang walang mabigat na nagawa sa buhay. "That girl again," pang-aasar pa nitong sagot. "Come on, kuya. That was years ago." At doon na sumabog si Elias. Hinampas niya ang mesa, halos mabasag ang frame. "It wasn't just years ago. It was her life. Her trust. Her heart." "Yeah," sagot ng kapatid niya, "she'll get over it ni." At doon, doon na nawala ang kontrol ni Elias. "For the first time," sabi niya, malalim, nanginginig, "I'm done cleaning up your mess." Nagulat si Leon. "Kuya. You hurt her. And you destroyed me." Umiling si Elias, may luha sa mata. "Because I loved her. And I lost her because of you." Hindi nakaimik ang kapatid niya. At sa unang pagkakataon, lumabas si Elias ng opisina na wala ng pagprotekta sa kapatid. Wala ng pasensya. Wala ng awa. Kinabukasan, nag-resign si Mira. Sa isang maliit na letter na iniwan sa E A. "I need to heal. I need to breathe. I need to find myself again." Wala nang pangalan ni Elias. Wala nang pasasalamat. Wala nang galit. Wala nang puot. Isang simpleng paalam lang. Pero para kay Elias, iyon ang pinakamabangis na sakit. Lumipas ang dalawang buwan. Dalawang buwang walang Mira. Dalawang buwang walang ngiti sa office. Dalawang buwang walang tahimik na presensya na nagpapagaan ng mundo niya.
Isang gabi, habang naglalakad siya sa lumang cafe na pinupuntahan ni Mira tuwing lunchtime, nakita niya ang pamilyar na silhouette. Si Mira. Mag-isa. May hawak na journal. Tahimik pero malungkot pa rin ang mata. Nag-ipon siya ng lakas. Lumapit. Mira. Nag-angat ito ng tingin. Hindi nagulat. Hindi natuwa. Pero hindi rin galit. Sir Elias, mahina niyang bati. Hindi niya alam kung paano sisimulan. Pero nagsalita si Mira, marahan, makahulugan. I'm healing. Slowly. Napakagat ng labi si Elias. I'm glad. Nagtagal ang tahimik sa pagitan nila. Hanggang sa nagsalita si Mira muli. You loved me in silence. And that was beautiful, sir. But hiding the truth destroyed the part of me that trusted you. Hindi niya makontak ang boses niya. Mira. I'm sorry. Ngumiti siya, malungkot pero totoo. I know. And I believe you. Parang may gumaan sa dibdib ni Elias pero hindi ito sapat. I'm not here to blame you anymore, dagdag niya. Pero hindi ko rin alam kung kaya ko pa talagang bumalik sa mundong iniwan ko. Tumingin siya kay Elias, may isang tanong sa mata. And you, are you willing to love someone who needs time to learn how to breathe again? Hindi agad siya sumagot. Pero nang magsalita siya, Mira, I'm willing to love you even if it means loving you from afar. I lost a chance once. I won't force another. At sa unang pagkakataon, ngumiti si Mira ng totoo. Hindi masaya. Hindi malungkot. Kundi mapayapa. Maybe someday our paths will meet again, sabi niya. Maybe, sagot ni Elias, mahina. But even if they don't, I'm grateful I loved you. Tumayo si Mira. Naglakad palayo. Pero bago tuluyang lumayo, lumingon siya. Elias, thank you for loving me even in silence. But now, I need to love myself, too. At doon, doon niya naunawaan. Minsan, ang pag-ibig hindi nakakamit. Minsan, hindi nagkakatuluyan. Minsan, ang pag-ibig ay hindi nagtatapos sa tayo. Minsan ang pag-ibig ay pagbitaw. At iyon ang pinakamahirap na klase. Pero iyon din ang pinakamakatotohanan. At pinakamasakit. Pero iyon ang pag-ibig na meron sila. Hindi nagkatuluyan. Pero hindi rin nagkasakitan sa dulo. Isang pag-ibig na tumahimik. Isang pag-ibig na naghilom. Isang pag-ibig na naging alaala. At sa huli, ang C E O na minahal siya sa katahimikan ay natutong mas masakit pala ang katotohanang sinabi ng huli kaysa sa pag-ibig na hindi niya nasabi ng maaga.